May nakita ka bang pagbabago sa agrikultura, Sec, na nung nilagay niyo si Ito si Chu na secretary?
Meron, meron.
Oh, ano?
60 to 70 pesos ang presyo ng bigas.
Oo.
Yun ang pagbabago, no?
<chuckles> Oo.
Tapos ang problema natin na pinag-uusapan ng PALS at saka SW, at saka ng SWS at saka ng OCTA ay food inflation.
Oh. Mm. Hmm.
Pagkain yan eh.
Food inflation.
Diba? Pagkain yan eh. Yung tumataas.
Hmm.
At yan ay directly related sa productivity ng agriculture. So anong ginagawa ng ating Secretary of Agriculture?
Mhm.
Pagkatapos bitawan ng presidente yung portfolio ng agriculture, ano ba ginagawa niya?
Mm.
Di ba?
Hmm.
Wala tayong naririnig eh.
Mm.
Di ba wala
Eh,
O kaya nga, eh, sa
tayong naririnig?
his most popular promise of bringing down the price of rice to 20 pesos, 'di ba? Ano nangyari doon? I think pinipilit nila ngayon ibaba yata sa 29, parang gano'n.
Oo. 29 daw sa Kadiwa. Nasaan
Oo.
Oh.
na yung mga Kadiwa? No,
Oo.
Mm.
nasaan na yun? Parang kanyan eh, parang kabute, susulpot, tapos mawawala, susulpot, mawawala, di ba?
<laughs>
Kaya wala siyang epekto sa market. Wala siyang epekto sa presyo ng bigas in general.
Mm.
Dahil napakaliit niya at napaka-unreliable, napaka-inconsistent.
Mm.
So, kwan lang siya, pang propaganda.
Mm.